Pag si si Rico, Rico sumata na.
Dito kami ngayon kakain. Walang masyadong tao. Masarap ito, oh. Roast chicken. Steamed chicken. Ito, mura lang, oh. May noodles ka na, may manok ka na. Ayan. Eh, mumura dito, ate. Pero ayaw nyo, ayaw nyo naman ng manok. Magsawa na kayo sa manok. Order here. Mura lang pero ayaw nyo ng manok, di ba?
Oh, pag nasi lemak, kakain ako manok.
Yan oh, nasi lemak. twenty. Nanginginang ng chicken rice. <laughs> Oh, mas mura naman yung mga ito. Kasi bakit ang mahal ng nasi lemak? Pero dito may goreng na, may nopan na, fried chicken.
Ito, bestseller nila. Oh, not available yan.
Tapos mag-a-add ka ng, oh, free ba yung drinks dyan?
Not available na. Not available.
Ito, ang, lu-, ang luwang ng food court nila dito, oh. Lalaport.
Wala pa. Nagtitingin pa hanggang doon. Kaya nga, tinitingin lang.
Yan, titingin si Ginalyn ng orderin daw niya.
Oh, may pizza dito.
May pizza rin dito, oh. Pizza, pizza. Tingin-tingin daw muna bago kwan mag-order.
Oh, dito no.
May isang pamilya dito kumakain.
Oh, dito mga uri.
Ayan, mga black noodles.
Bibo.
Hokkien mee.
Pwede na order dito niya. Pag, may, pag ano, mix. Pag ano natin. Nasi lemak tapos order dito.
Extra.
Extra.
Extra na isa.
Sige.
Pwede.
Sige, dito. Ay,
Ang luwang, oh.
yung mga roti bakar na yan.
Mas naimas si kwityaw. Kwityaw mi, um, kwityaw, kwityaw.
Ayan, okay mo yan.
Hokkien mee yan. <laughs> Hokkien mee.
Okay mo.
<laughs> Hoki. Hokkien mee.
T B S. Ano naman yan? Roti bakar dito.
Oh, dito naman yung mga sandwich.
Indomie, san Sunday. Oh, dito mga ano yan. Oh, rice din yan.
Hindi rice yan. Yung uh, Western food ang mga yan.
Dito wari na.
Western food.
Meron din Chinese, Chinese, mayroon din Malay, may Indian, may Western. Ito naman noodle soup.
May nasi lemak din. Ayan, may nasi lemak.
Nasi lemak.
Nasi ayam penyet.
Di ba nasi ayam penyet kina-, kinanta ije kwa, U N K L Central, K L.
Oo. Nasi, nasi lemak day-day. Ano na ba ito?
Tignan natin yung maraming nag-o-order. O baka mixed rice dito, marami sila. Yeah.
Tama yung daga. May doon. Ayan lang yun.
Mix.
Basta siyang nasi lemak, nakapili ako.
Pati ako nasi lemak, natagal hindi ako kumakain ng nasi lemak.
Tapos may isa na, ah, uh, ano ba? Kita mo.
Nya, nya tipilpilaan da dita.
Camping da, dita. Dato, at dator na rin kasi siguro.
O kwada, ah,
Nay booking datan.
oh.
Datan ni family dining dito.
Tingin-tingin muna kami. O dito marami din.
Western Malaysian burger. Oh, the burger to. Oh, the burger ni.
Baka, baka.
thirteen ninety lang ni, dua.
May isa lang ah, Burger Big.
Dua sa isa ta. Tapos nasi lemak ah.
Namo. Pero laki din ah.
Cool. Tita yun na, hantay ko ay.
Sobra na, sobra naman ito.
<laughs> Ah, Mamare, Mar.
Ah, ito naman yung mga kwan na, Korean-Korean na mas maanghang.
Tara dito na tayo, hindi na tayo
Yan, Korean ramen, ramen.
Ako, sila
Ganda dito pala. Kasi palagi kami sa Times Square.
Tapos,
Yan ang kasama namin. Kasama ko.
fried, yun sa akin, sa inyo, di ko.
Tatlo lang pala kami.
<laughs> Mas ano dito na? Nandun yung fried, fried na tama. Ah, masarap yung fried chicken. Doon, doon sa Philippine. Ano naman yan dito? Dito, burger lahat dito. Oh. May noodles naman.
Western, Western din, Western food din ito.
Ito, thirteen ninety lang yan, oh. Yung Malaysian burger.
Ang luwang oh, walang kat-, masyadong tao.
six oh one, six oh two.
Kahit dito ka naman, dyan, may naglalaptop dyan. Meron ding charge dyan ng cellphone, tsaka kwan, oh. Dyan oh. Kung gusto mo mag-standby ng matagal dito, meron. Dito na kami maghapon. Yeah, may saksakan dyan. Standbyan dito kasi walang masyadong kwan. Order na kami ng pagkain. Bye-bye.